What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Zile, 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 eu alerg, gal mile, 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 pe mai.
Ay, magandang ano ba to? Umaga, tanghali sa ating lahat at sa lahat ng mga viewers ni JomAlone TV, tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. Maganda, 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 magandang umaga sa inyong lahat, mga kayon. Lalo-lalo na sa mga viewers natin abroad, OFW, pati na rin dito sa Pilipinas. Iinom muna tayo ng Coke. Diyan kayo nagkakamali. Kala nyo kape na naman ha. Medyo hindi tayo na-nervyusin ngayon. Kasi medyo good vibes at konting reaction. Alam ko na panood nyo na to doon sa mga ibang vloggers na nag-upload nito around YouTube. Pero di sa atin kasi merong reaction eh. Coke, baka naman. Okay ba? Okay ba yung sounds? Kasi naka-sound card tayo. Naiiya ako sa mga viewers natin eh. Kita nyo naman yung setup na yun. Although hindi pa ito ganun kaganda. Hindi pa ito yung pinapangarap natin na gustong-gusto natin na sounds. Ay, na studio type. Pero pagtiyagaan na natin to at sa susunod, makikita nyo na ang tunay na studio ng JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. Oy, ito, panoorin natin. Nung Sabado ito, September 27, dapat meron tayong, dapat makakapunta tayo rito. Eh, medyo busy ang mga lola nyo. Ito yung, ano pa to? Ito yung project ni JTV o ni JTV Villanueva. 30th season ng Magbola, Wag Magdroga. Wait lang ah. Yan na. Okay na. Yan na, okay na. Okay. Okay, ito yung proyekto ni ano ba pangalan nito? JTV Villanueva, yung 30th season, magbubukas na. Magbola, wag magdroga. Alright. Yan ang ating bibigyan ng reaction ngayon kasi inimbitahan ni JTV itong si Yorme Isko Moreno para mag-speech lang dun sa mga kabataan. So panoorin natin at mamaya bigyan natin ng magandang reaction itong speech ni Yorme at saka ni JTV. Basta may sasabihin ako sa inyo, maganda to. Panoorin natin to.
Yon.
At sa mga pagkakataon po ito, ibibigay ko
Teka lang ha. Malakas eh. Sabog eh.
naman po sa inyo ang dahilan kung bakit meron po ngayon tayong 30th season ng Magbola, Wag Magdroga. Ang may advokasiyang Magbola, Wag Magdroga, palakpakan po natin ang Batang Kalye ng Sampaloc, ang ating Yorme's Choice, ang magiging congressman ng Distrito 4.
Check. Yan.
Palakpakan po natin, Konsi Joel JTV Villanueva.
JTV.
Thank you.
Daming vlogger, no? Siyempre, SDA.
Ayun. Maraming maraming salamat, Candy Chokes.
Daming tao. Puro mga kabataan. Pakinggan natin to si JTV.
Magandang hapon, mga batang Sampaloc. Alam nyo, taon-taon, lagi na lang tayo nangangamba. Baka ulanin tayo, pero taon-taon, mukhang malakas talaga tayo sa itaas. Lagi tayong pinagbibigyan.
Siyempre.
Kaya pasalamatan natin ang nasa itaas. Palakpakan natin siya. Gusto ko lang, maikli lang, ibalik kung paano nabuo ang isang magbola, huwag magdroga. 30 years ago, nung si JTV ay nabigyan ng pagkakataong maging barangay kagawad sa edad na 23, sabi ko sa chairman namin, "Chairman, magpaliga tayo kasi yung mga taga sa atin nakikilaro.
Daming vlogger, no?
Yung mga taga sa atin dumadayo pa. Ano ba meron tayong puno ng akasya dyan, papagawa tayo ng basketball court, half court lang, magpalaro tayo sa atin."
Dami, di ba?
Sabi ng chairman ko, "Sige, kagawad, simulan mo. Anong itatawag natin sa paliga natin?" Sabi ng mga kagawad na kasama ko, "Hindi, Barangay 438 Basketball League." "Hindi, pangalan ko," sabi nung kagawad na mas matanda sa akin dahil siya sa sports. Ang committee ibinigay sa akin, Committee on Ethics, alaws na alaws. Sabi niya, "Hindi, Kagawad Boy Morales, Kap. Hindi, ganito na lang para walang pagtatalunan, walang nakikinabang na isa sa atin, tawagin natin itong palaro, simple lang. May mensahe, may advokasya, gawin natin magbola, wag magdroga." 1994 yun, half court lang. 1997, pagkatapos isang termino, hindi ko alam, nagugustuhan pala ng barangay ko yung ginagawa ko bilang kagawad.
Sumusobra sa palakpak, ah.
Pinatakbo nila akong chairman sa edad na 26. Nanalo tayo yung half court, ginawa kong full court. Sinama ko na yung katabi kong mga barangay sa paliga namin. Hindi ko na mamalayan, yung mga taga-balik-balik sumasali na at buong Sampaloc sumali na. Wala itong kota. Walang sinisingil na kota. Ang mga nagre-referee, yung mga commissioner na inihila ko, puro sakripisyo. Ngayon, 30 years na ang nakalipas. Imbes na umunti, parami ng parami tayo. Ibig sabihin, maganda yung organisasyon, maganda ang paliga. Dahil kung pangit ito, huwag na tayong sumali dyan. Pangit, hindi natatapos yan. Hindi lagi nagkakagulo.
Correct, correct, syempre.
Dahil maayos, parami ng parami ang sumasali. Kaya palakpakan natin lahat ng kabataan dito sa Sampaloc, Maynila.
Andito pala si ano, si Pambansang Yobab.
Ayun. Nabanggit na, dahil 30th season to, ang papremyo ni JTV at ng mga commissioners sa magcha-champion, 10,000 sa champion, 5,000 sa runner-up.
Yan, yan, yan.
Sabi ni Vice Mayor Chi Atienza, JTV, magdadagdag ako ng 20,000 sa champion at 10 sa runner-up. Tama ba yun, Vice?
Nabigla. <laughs> Nabigla ata si Jay.
Parang napasubo ah.
<laughs>
Kung may 10 ako, may 10 ako, may etneb si Vice Mayor Chi, ang magcha-champion ngayong 30th season, tatanggap ng 30,000 pesos!
Grabe yun, ha. Grabe yun.
15, sabi ng division.
Daming tao, oh.
Eh ganon, kasaya ito. Sabi ni Vice Chi, JTV, kailan nyo matatapos to? Kailangan bago magsimbang gabi, tapos na kami. Ha? 300 teams, 2.5 buwan lang paglalaruin.
Sampaloc ito, ha. Sampaloc. Baluarte to ni Sam Mendoza.
Opo, kabisado na namin.
Ah, Sam Verzosa.
Bagamat may challenge sa atin.
SP Sam Verzosa.
May challenge sa atin.
Baluarte nito niya to kasi batang Sampaloc yan, eh.
Maraming salamat sa mga kaibigan kong barangay chairman na nagpapagamit ng mga court nila.
Ito si JTV naman, batang kalye.
Palakpakan natin. Maraming salamat Chairman Jeff Fabiana, Chairman Mike Regala, Chairman Lito Dula, Chairman Erwin Molina, Chairman Rambo, at iba pa, Chairman Justin. Mababawasan tayo ng venue. Yorme, nandito ngayon, nakatingin ang mga kabataan. Pagpasensyahan nyo na. Sa taong ito, hindi na tayo makakalaro sa Dapitan Sports Complex.
Oh, saan ba yun?
Bawal na ang pangalang JTV doon. Pag nakita nilang JTV, lalaro sa Dapitan, bawal.
Ah, bawal na.
Ngayon nga, inimbita ko awarding sa may Andalusia. Tumawag yung kaibigan ko, pare, pasensya na. Bakit? Dediretso ako dyan pagkatapos ng opening.
Ito yung binuli eh.
Pare, pasensya na. Kinausap ako ng mga staff dito, nalaman ikaw ang darating, bawal ka raw dumating kasi baka matanggal sila sa trabaho.
Si JTV.
Kaya sa pagkakataong ito, mga kasama, Yorme, nakikiusap kami para makabalik na at makalaro kami sa Dapitan Sports Complex.
Ayan na.
Pwede ba bumalik ka na?
Woo! Alright! Siyempre.
Natatandaan ko nung Yorme ka, ikaw pa nagsabi, tumawag ka, nakita mo sa Facebook, JTV, ang dami niya na. Oo nga, boss eh. Tawagan mo si Director Pio, sabihin mo, gamitin yung Dapitan para araw-araw maglalaro ang mga players mo. Nakakalungkot lang, yung isang halal na katulad ko, pagbabawalan, hindi naman ako naglalaro. <laughs> Pwede, championship sa Albert. Ang ganda doon, boss. Eh, kaya lang, boss, hindi rin tayo makapasok. <laughs> Next year. Next year, makalaro naman tayo. May awa, tiisan na natin ito. Pero hayaan ninyo, oh, may awa ang Diyos. At alam ko naman, 7 buwan na lang naman ang hihintayin natin. At muling sisigla, hindi na sa Sampaloc. Sabi ko nga, sana pagdating ng panahon, mabigyan ng pagkakataon ng isang JTV. Itong Distrito 4 ay kilalanin bilang sports capital ng lungsod ng Maynila. Kaya hindi ko na pakakatagalin.
Ayan na.
Alam ko gustong-gusto niyo nang marinig.
Yorme Isko Moreno.
O, isang tawag ko lang. Boss, pwede ka bang umattend? Eh, dati kong iniimbita. Ayaw. O, mainit. O, eh, lagi tayo natatanggihan. Ito, isang text ko lang. Approve agad. Kaya, mga kadistrito, bigyan natin ng malakas na palakpakan ang siguradong magbabalik sa lungsod ng Maynila.
Ayan na. Woo! Siyempre.
Palakpakan natin, Yorme Isko Moreno!
Ah, maganda to, maganda to. Panoorin niyo, maganda to. Ah, kakagulo talaga, no? Iba talaga yung karisma ni Yorme. Iba talaga. Iba talaga ang karisma ng isang Isko Moreno Domagoso.
Alam niyo, thank you. Thank you. Banda rito, banda roon.
<laughs>
Oh. Red Horse yan, ah. Oh, hindi. Magandang araw sa inyo lahat. Nalungkot naman ako doon sa kwento ni JTV. Alam niyo ba sino may-ari ng Dapitan Sports Complex? Kayong lahat.
Yeah.
Dahil yun ay pag-aari ng pampublikong o ng mamamayan. Pero, ito kasi si JTV, nanindigan. Umaupo kayo, umaupo kayo.
<laughs>
Magtotong ako rito, papakara muna ako.
Hindi, pero kasi si JTV nanindigan. Eh, bilang kapalit, lahat ng latigo, aabutin niya sa katawan. O, pati nga yung budget, tinatago sa inyo, di ba? Kala ko ba walang pera? O, 25 billion, dami niyong pera, ha?
Billion. Ah.
Sana meron ng gamot sa health center.
<laughs>
Yun lang. Yeah. Anyway, hindi naman tayo nagpunta rito para sa politika. Ang gusto lang namin ay kami ni Chichi makatulong sa layunin ni JTV. Okay. Para naman hindi na humaba, kasi mukhang yung saranggola ko, laban na laban, walang kalaban eh. Oh.
Nasaan? Hindi ko makita.
Hoy, baka mabalating kaya, wag mo masyado ibaba. <laughs> Naghahanap ng kalaban, no? Ang soga eh. Anyway, 30 years nang ginagawa ni JTV. Ang taya niya, posam. Di ba? 10,000. So, limang division, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000. Tama ba? Yung olat,
Swerte ni Kuya, oh.
limang bulik. So, 5, 5, 5. Eh, nagsalita si Chichi. Sabi niya, oh, 8 neb, dadagdagan ng 8 neb. Di ba? Naka-record, naka-record. Ayan, naka-record. Yari ka, Chichi. <laughs> Wala kang kawala to, it's. <laughs> Mga batang Romblon, Mindoro.
Balik-balik.
Balik-balik, wala kang kawala dito.
<laughs>
Anyway, so kung may dagdag si Chichi na 8 neb, ha? Di 30 na yon. Di ba? 30 na. 30, limang division. Tama ba? Bawat division magcha-champion, 30. Tapos, ang segunda, 15.
15. 15.
15. Ikaw kasi nagkakamali ka ng iniimbitahan eh.
<laughs>
Total, hindi kaya maglalaro sa Dapitan. Babawi na lang natin sa premyo. Kanila na, court nila. 8 buwan na lang yun.
Dapitan Sports Complex yun, malaki rin yan. Covered court yun eh.
Easy, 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 easy. Oh, puso nyo, ha? Eh, nakadikit lang yan. Don't panic, it's organic.
Maganda tong part na to. Maganda tong part. Yeah! <laughs> 2 joints.
At dagdag mo nga din 2 joints. Nangganahan kami dito. High na high kami, dami saranggola ko. Oh.
Ay, hindi ko makita yung saranggola ah.
Lipad na lipad kami. Ay! So 30,000. Hindi kayo pinalaro sa Dapitan. Pinahirapan si JTV. Pasasayin natin sa premyo. Take 100,000 ang bawat champion!
Grabe yun, 100,000 per division, champion. Laki yun, ha? Swerte ng mga batang to.
Bawat division, 100,000 ang champion. Limang division, take 100. Okay ba yun? Kahit wala nang Dapitan, dito na lang tayo sa kalsada.
Advocacy to kasi ni JTV, eh. Yung basketball, sports.
Yari na mga pantos. Di ba? Talo-talo na to. Basta tayo mga batang kalye, mabubuhay tayo kahit saan eskinita. Kahit saan kalye. Don't panic, it's organic. Two Diyos na to, my friend. Pwede kang magba.
Team Joyce Mafia.
Real talk ang man, ang boss pero broke ka pa rin. Stars at mga dope, mga women. Kung wala ka nun, pwede mo nang aminin.
Galing ni Isko, eh.
Wala akong palusot kasi madaming paraan. Maliit pag di ka kinakabahan.
Mga taga Sampaloc, magingay!
Di dahil sa chicks, dahil sa formula.
Dito sa mga kami, magingay!
Ah, saya. Ah, grabe.
Maingay ba kayo dyan?
Para di ako
Mas maingay ba kayo dito?
makalas. Dami sa baba pero umalis.
Wala na. Uwi na.
Bagay sa taas kahit bilonggi.
Ganun lang yun. Gusto ko masaya kayo dahil alam ko naman eh, lahat kayo mag-participate para maraming makilala. Ha? Mag-excel kayo sa inyong field of undertaking. Ang paalala ko lang, walang mag-aaway ha. Hayaan nyo na yung mga politiko mag-away, huwag na kayo mag-away, magkakapit-bahay naman kayo eh. Di ba, magkakatropa rin naman tayo dito sa Sampaloc.
Yes, yun ang tama.
So, masaya na kayo ngayon! O, yun lang ang purpose namin dito, magpasaya kami ni Chichi at Chelsea at 10 ng aming Your Best Choice.
Your best choice.
Nandito mga Your Best Choice ha? Huwag kayong pipili ng Ladies' Choice.
<laughs>
Asin yun.
Maasim yun. <laughs>
Isang bagsak pa. Ah? Outfit check!
Team Joyce Mafia.
Real talk lang to my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin.
Na boss, pero broke ka pa rin.
Stars at mga dope, mga women.
Grabe.
Don't panic! It's organic.
Isko organic.
Wala akong palusot kasi madaming para.
Masaya na kami, na masaya kayo. Basta kami ni Chichi at 10 ng aming mga Your Best Choice sa pangunguna ni JTV, lagi nyo kami nasa Kodli. Dito lang kami sa Gedli. Huwag kayo maglala, lalo dyan sa Kodli, hindi kayo mawawalan.
Stars at mga dope.
Hindi rin kayo maglalaro.
<laughs>
Wala ka man, pwede mo nang
I love you, mag-ingat kayo, pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila!
Alright.
God bless, thank you!
Puro ka pang meron kang bars
Grabe, ano?
Muli po, palakpakan po natin ang nag-iisang Yorme Isko Moreno Domagoso.
pero broke pa rin. Pero
Grabe.
Sa madaming paraan.
Yun ang sinasabi natin. Yun ang sinasabi natin. Kaya ba yan na nasa kabila? <laughs> Eh, ito kasi yung ano eh. Alam nyo kung ano yung nagustuhan ng mga batang Manileño o ng mga taong bayan sa lungsod ng Maynila, kung ano yung nagustuhan nila kay Yorme. Kumbaga sa business. Sa business kasi may tinatawag na USP eh, o yung unique selling preposition o unique selling point. Well, it also applies din sa politika na ito kasi yung parang pinaka asset o yung talent, unique talent ni Yorme Isko Moreno kung bakit siya nagugustuhan ng mga batang Maynila dahil doon sa pagiging authenticity niya. 'Di ba? Napaka-authentic lang, napaka-salitang kanto. Hindi siya yung tipo ng politika na pagka tumayo na entablado, wala kang ibang maririnig kung di pangako na pag siya nanalo, papaayos yung ganito, bibigyan ng ganito. Hindi siya ganun eh, di ba? Hindi siya ganun. Kung magsalita man siya ng ganun, alam mo na galing sa puso niya talaga at maniniwala ka talaga. Kasi naniniwala ako na hindi naman lahat ng nanonood diyan eh talagang tanga eh o bobo eh, no? Talagang alam nila kung sino yung iboboto. Matalino na. Matalino na ang mga mamboboto ngayon. Alam na nila kung sino yung mga iboboto nila. Hindi na sila basta-basta naniniwala sa mga pangako-pangako na yan. Yun yung kinaibahan ni Yorme Isko Moreno doon sa mga ibang politician na walang ibang bukang bibig na pagka tumayo ng entablado, kala mo talaga, kala mo hindi bilong eh, kala mo hindi isa sa mga view, sa mga ano eh, sa mga manonood. Hindi gaya na ito, tinan mo, puro mga kabataan, no? Kuwang-kuwa niya yung puso, napapakanta pa niya, napapahiyaw pa niya. Alam mong authentic eh. Alam mong authentic, salitang kanto, Kodli, Gedli, dito lang kami sa Kedli. Yung mga nasa Kodli, hindi kayo mawawalan. Yun nga lang, hindi rin kayo magkakaroon. Alam mo yung mga ganong biro, yung mga joke ng kanto, joke sa Tondo, di ba? Yung mga joke sa Tondo, bentang-benta. Kaya alam mong authentic yung pagkatao ni Yorme Isko Moreno. Bihirang-bihira akong sumusuporta sa mga politika. Dito lang kay Yorme Isko Moreno kasi alam ko yung ano eh, alam ko yung history. Ang hirap kasing sumuporta pagka hindi mo kilala yung tao, di ba? Unless pag-aaralan mo yung background niya, magkakaroon ka rin ng background investigation. Ito kasi si Yorme Isko Moreno, nasaksihan natin dahil ang inyong lingkod, ang JomAlone TV, eh, lumaki rin sa Tondo, lumaki sa Dagupan, Batang Pandagu. Kaya alam natin yung history at istorya ni Yorme Isko Moreno, nakikita rin natin to at nakikita natin yung mga ipinangako niya na nagawa at nahigitan pa. Kaya talagang hindi mo ano eh, kaya hindi mo masasabing plastikan lang si Yorme Isko Moreno. Hindi, hindi ganun eh. Talagang makikita mo yung authenticity niya, yung pagiging unique niya, yung talagang makikita mo yung karisma niya sa mga seniors, karisma niya sa mga kabataan na tulad nito, karisma niya sa pag nagsalita, talagang hindi mo masasabing gaya ng ibang politician na mabulaklak, tas alam mo, nakikipagplastikan lang, yung tipong hindi mabasagan ng pinggan, hindi mahulugan ng karayom, yung mga ganong klaseng politician, di ba? Pero dito kay Isko Moreno, kita mo naman, grabe, di ba? Grabe yung pagmamahal ng taong bayan. September 30 today, October 1 bukas, filing na ng COC ayon sa COMELEC. October 1 to 8. Hayaan nyo mga kayon, aalamin natin kung kailan magpapasa ng COC si Yorme Isko Moreno para makalabas tayo, mabigyan natin ng coverage, para makalapit tayo. Pagpasensyahan nyo na kung may mga schedule naman na binabaksak si yung mga organizer ni Yorme Isko Moreno, pero hindi lang tayo nakakapunta. Pero at least nabibigyan tayo ng video ng ganito at naibibigyan natin ng reaction. Ang inyong lingkod, alam niyo yan, ang inyong lingkod, lalo-lalo na doon sa mga manonood natin ay Batang Tondo, Batang Maynila, Batang Pandagu. Kaya alam ko yung istorya. Kaya kumbaga parang hindi naman sa pinagyayabang natin, pero ipagyayabang ko na rin. Pero ang gusto ko lang malaman nyo na you're in good hands pagdating sa kwentuhan, lalo-lalo na sa Maynila. Kasi talagang dyan ako lumaki, alam ko yung istorya ng Divisoria, ng Recto, ng Dagupan, ng Moriones Plaza, Morga, etc. Although hindi naman lahat yan alam ko. Hindi lahat yan kabisado ko, pero at least alam ko, at least siguro mga 80% alam ko kung ano ang istorya ng Tondo saka ng Dagupan, saka ng Divisoria. Kaya naikukwento natin ng maayos. At alam nyo yan, diba? Lalong-lalo na yung mga lumaki sa Tondo, alam nyo kung ano yung mga sinasabi kong mga establishment na magpapatunay na laking Tondo tayo at Batang Maynila. Hayaan nyo mga kayon at marami pa tayong i-react at marami pa tayong ipapakita sa inyo. Onti pa lang to. At sunod-sunod na tayo sa pagpasok ng October. Maraming maraming salamat. Shout out sa lahat ng mga viewers natin at major sponsors sa abroad, mga viewers natin sa Pilipinas at kung saan saan pang lupalop. At shout out kay Ma'am Sally Castro. Shout out sa inyo dyan at pati na rin sa mga buong bagong subscribe dito sa channel natin. Maraming maraming salamat. JomALoneTV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.